I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil trending na trending na nga itong ating Belle Mariano na kung saan ay sobrang blooming nga nito at alagang Donny nga raw ayon pa sa mga bula. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon dahil kagabi nga ay nagkaroon ng event ang A B S C B N at ayon dito, first day of A B S C B N's Kapamilya Homecoming Trade Launch Event. At narito nga guys na meron ngang pasabog itong ating Belle na talaga namang sinabi niya nga dito sa event na ito. Narito nga guys sa nasabing video.
Nyo. Thank you so much and um, abangan nyo po, abangan nyo po ang mga upcoming shows namin. So, thank you so much sa, sa, po sa support and sa pagsuporta nyo po ng ASAP California. Maraming maraming salamat po. And every Sunday po ASAP, abangan nyo po yan. Yes!
Naumani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga guys dito, Donny, Belle and DonBelles along with their elements of surprise, bring joy and excitement. Dahil meron nga raw tayong abangan at kailangan suportahan ng mga shows ng ating Donny at Belle Mariano together. Kaya naman sobrang happy nga dito nang malaman ito ng maraming bablis. Kaya naman patuloy pa rin talaga silang sumusuporta kahit ano pa ang mangyari. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.